Sa mga hearing, nakita natin na pinapayagan ang mga resibo na may pirma lamang at hindi mabasa ang sulat kamay mula sa mga hindi nakikilalang tao bilang patunay ng liquidation.
Ayun naman pala, napakaliwanag, pinapayagan pala ang paggamit ng mga aliases o mga hindi mabasang pirma sa pag-liquidate ng confidential funds. So ibig sabihin, walang nilabag ang Office of the Vice President at ng DepEd sa kanilang pag-liquidate sa mga confidential funds. Sa'yo na mismo nang galing sa bunganga mo, Chuwawa, na pinapayagan naman pala. Pero bandang huli sa kanyang drama, sa kanyang speech na ito, ay ipagdidikdikan pa rin niya na ayon sa P S A, eh, walang record na Mary Grace Piatos.
Matapos ang mga buwan ng masusing pagdinig at talakayan, marami na tayong natuklasan ng mga issue at ganun at gayon ay marami na rin po tayong nalaman ukol sa mga pangangailangan ng ating batas at regulasyon. Malayo na ang narating natin, ngunit alam pa rin natin na marami pa tayong kailangang busisiin. Isa sa mga pangunahing tungkulin ng Kongreso ay ang bumuo ng mga batas na tunay na maglilingkod sa ating bayan. Ang ating layunin ay hindi lamang lumikha ng mga batas, kundi bumuo ng mga batas na tunay na sumasailalim sa pangangailangan at hangarin ng bawat Pilipino. Sa bawat hearing tayo ay naglalakbay sa mga sulok ng ating mga batas, nagiging mata at tenga ng ating mga kababayan. Dito natin natutuklasan ang mga kakulangan ng ating batas. Mga puwang na bilang mga kongresista ay dapat nating sikapin na punan upang mas mapabuti ang ating sistema at ang kalagayan ng ating bansa. Bago ako magpatuloy, nais kong ipahayag ang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng ating mga resource persons. Ang inyong dedikasyon ay nagbibigay liwanag sa madilim na landas ng katiwalian. Alam namin kung gaano kahirap ang inyong pagdalo sa mahabang pagdinig. Ang inyong presensya at pagsagot sa mga katanungan ng komite ay hindi matutumbasan. Aasahan po namin ang inyong patuloy na suporta at pasensya sa mga susunod na pagdinig ng komite. Nagsimula ang lahat na ito sa isang speech at isang request for investigation. Kung ating aalalahanin, nagkaroon ng privilege speech number three seven nine si Congressman Rolando Valeriano noong September three, twenty twenty-four tungkol sa paggamit ng public funds ng Office of the Vice President mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four. At ang motu proprio na investigasyon sa manifestation ni Congresswoman Gerville R. Luistro noong September two, twenty twenty-four. Patungkol sa iba't ibang issue na nakapaligid sa budget ng Department of Education or DepEd. Kasama na rito ang hindi matagumpay na pagpapadala ng mga computer units sa mga teacher, estudyante at mga paaralan. Kaya't unang sinimulan namin ang pagtingin sa regular funds ng pangalawang Pangulo sa parehong O V P at DepEd. Para sa O V P, tinignan natin ang mga marangyang satellite offices. Kung ating aalalahanin, nakakabahala na halos kalahati ng budget ng O V P para sa twenty twenty-three at twenty twenty-four ay napunta sa pagtatayo at pagpapanatili ng mga satellite offices nito sa buong bansa.
Ang tanggapan ng Vice President Sara Duterte ay mayroon ding napakalaking budget na two point three billion noong taong twenty twenty-three. At dahil sa mga hindi maipaliwanag na gastos, noong twenty twenty-four ay kinailangan bawasan ang budget ng kanyang opisina sa seven hundred thirty-three point two million. Ngunit para sa taong twenty twenty-five, muli siyang humiling na bigyan siya ng two point three seven billion pesos. Tungkol naman sa DepEd, sa panahon na siya ay secretary, lumitaw ang mga pulang bandila sa procurement ng mga laptop para sa DepEd Computerization Program tulad ng rig bidding at pagsasabwatan ng mga bidders. Siya rin ay hindi nakapaghatid ng laptop na nagkakahalaga ng nine billion para sa mga programa ng e-learning ng DepEd na tila isang napakalaking pagkukulang sa panahon na lumalalang pangangailangan para sa mga kagamitan ng edukasyon. Ngunit sa ating pagdinig at pagsusuri ng budget utilization ng DepEd at O V P, paulit-ulit lumilitaw at pinaka nakakabahala ang mga issue patungkol sa confidential funds. Napakalaking halaga po ang perang ito. Sa O V P, mula fourth quarter ng twenty twenty-two hanggang third quarter ng twenty twenty-three, mayroong nagastos na five hundred million worth of confidential funds. Habang sa DepEd naman, mula first quarter hanggang third quarter ng twenty twenty-three, ay may one hundred twelve point five million pesos naman. Suma total ay may six hundred twelve point five million pesos, higit kalahating bilyon ang hinawakang confidential funds ng ating Vice Presidente. Natural, bilang mga mambabatas na may mandatong masiguro na nagagamit ng wasto ang pera ng taong bayan, paulit-ulit rin naming naitatanong, saan napunta ang confidential funds? Sa ating pagsusuri, lumitaw ang mga sumusunod na kakulangan o gaps sa ating batas. Number one, ang halaga ng Fidelity Bond para sa Special Disbursing Officers or S D O ay napakababa kumpara sa pondo na kanilang, na kanilang hawak. Tulad ni S D O Gina Acosta na may approved amount of bond na eight million pesos pero ang kanyang amount of accountability ay five hundred million pesos. Si S D O Edward Fajarda naman ay may approved amount of bond na four million pesos pero ang kanyang amount of accountability ay fifty million pesos. Pagpapatibay ng mga patakaran ng C O A tungkol sa budget at mga technical resources. Pangatlo, pinaka nakakabahala rin ay tila walang maayos na sistema o paraan upang masiguro o ma-check o audit ng C O A na nasa wasto ang paggasta ng mga confidential funds. At ikaapat, malinaw na mga alituntunin sa mga detalye na dapat isama sa physical and financial plan na dapat ding suriin ng mga ahensya ng pambansang gobyerno at hindi lamang sa Department of Budget and Management. Gayon din, ang kinakailangan ng pagsusumite ng mas detalyadong ulat under oath ng mga accomplishment and liquidation reports kasabay na ang mga ebidensya ng accomplishment na ito. Sa terminong confidential ay tila ginagamit bilang isang panakip upang itago ang katotohanan mula sa atin. Para sa kaalaman ng lahat, ang confidential funds ay hindi discretionary allowance o funds ng isang ahensya. Hindi siya secret funds.
Siguro po, panahon na upang harapin natin ang katotohanan na hindi lahat ng mga nahalal o nalalagay sa posisyon ng, sa gobyerno ay pwedeng basta-bastang pagkatiwalaan. Kailangan pa rin ng safeguards pati sa confidential funds, sapagkat hindi maiiwasan na may mga nagtatangkang gamitin ang pagka-confidential nito upang itago ang impormasyon at pag-aabuso sa tiwala ng taong bayan. Ginagamit nila ang salitang confidential upang magbigay sa atin ng peking ilusyon na kahit ito'y lihim, ang mga pondo ay ginastos ng tama. Ngunit bakit kailangan pa itong itago sa mga taong tunay na nagpondo nito? Ang mamamayang Pilipino ay may karapatan malaman kung saan napunta ang kanilang pinaghirapang pera. Para sa akin, kapag nagamit na ang confidential funds para sa kanilang layunin, wala nang dahilan upang hindi maging bukas at maging transparent. Walang mawawala kung sila'y mag-uulat kung paano ginastos ang mga pondo dahil tapos na rin naman na yung confidential operations kung saan ito pinaggamitan. Sa ngayon, naghahanda na po kami ng dalawang batas upang masolusyonan ang ilan sa mga pagkukulang na natuklasan natin. Una, an act regulating the, allocate, the allocation and utilization of confidential and intelligence funds imposing penalties for misuse and misappropriation o ang Confidential Intelligence Funds Act. Pangalawa, an act regulating special disbursing officers and imposing penalties for misappropriation o ang Act regulating S D Os. Sa Confidential and Intelligence Funds Act, layunin naming tugunan ang tila maluwag na alituntunin batay sa Joint Circular number twenty fifteen dash zero one. Sa mga hearing, nakita natin na pinapayagan ang mga resibo na may pirma lamang at hindi mabasa ang sulat kamay mula sa mga hindi nakikilalang tao bilang patunay ng liquidation. Panahon na upang magpatupad ng mas mahigpit na mga alituntunin sa paggamit ng mga confidential fund para sa mga confidential na gastos. Bagamat mahalaga ang mga confidential funds para sa pambansang seguridad, dapat itong balansehin sa tungkulin ng gobyerno na protektahan ang paggamit ng pampublikong pondo at ipatupad ang kinakailangang pagbabago sa batas, kaya taimtim naming hinihiling ang pag-aproba ng panukalang batas na ito. Samantalang ang Act Regulating Special Disbursing Officers and Imposing Penalties for Misappropriation, layunin nitong palakasin ang proteksyon ng pera ng bayan dahil ito ay madaling maging target ng mga head of agencies at special disbursing officers na abusuhin ang paglabas ng pondo sa milyong-milyong halaga at bilyong-bilyon na wala ng, walang wastong liquidation at walang takot sa parusa. Muli rin naming bibisitahin ang mga patakaran ukol sa fidelity bonds at ang inaprubahang halaga ng bond ng mga H O As at S D Os dahil nakita namin, nakita naman natin kung gaano kalaki ang pagkakaiba nito na tila nawawala na ang kabuluhan, ang layunin ng pagpapataw ng bond mula sa simula. Bagamat marami pa rin katanungan tungkol sa confidential funds, sapat na ang ating natuklasan para magampanan ang ating mandato na gumawa ng batas para sa ikabubuti ng ating bansa. Ngunit hindi tayo titigil sa ating pag-iimbestiga sapagkat ang confidential fund ay isang bahagi na lamang ng budget ng O V P at ng DepEd. Marami pa tayong kailangan busisiin at suriin upang matukoy kung ano pang aspeto ng paggamit ng pera ng bayan ang kailangan punan ng batas. At para po sa kaalaman ng lahat, ang ating pong uh, request sa P S A o sa Philippine Statistics Authority Ukol sa pangalang Mary Grace Piatos ay ating pong na-receive ang kanilang tugon dito nung dated November twenty-five, twenty twenty-four at dito sinasabi nila na base sa kanilang record ay walang ipinanganak na Mary Grace Piatos ang pangalan. Alinsunod dito, tayo po ay sumulat upang isumite ang ah, six hundred seventy-seven pang pangalan na nakalagay sa, o, sa acknowledgement receipt ng DepEd kung saan tayo po ay binigyan ng tugon ng Philippine Statistics Office dated December eight, twenty twenty-four at dito kanila pong ah, sinasabi na out of six hundred seventy-seven individuals, four hundred five ay walang birth certificate o walang record sa birth certificate o pwede nating sabihin na non-existent. So nandito po ang ah, record. Muli, maraming salamat sa inyong oras at sama-sama tayong magsikap para sa mas mabubuting batas para sa bayan.